Sana po matulungan niyo po yung baby ko. Nahihirapan po siya sa sitwasyon niya. Palagi po siya nagkakaganito dahil po may butas yung puso niya. Paggabi po, hirap na hirap po siya sa sitwasyon niya po. Sana po matulungan niyo po kami sa Raffy.
Ano pong sabi ng doktor ulit? Kailan maoperahan?
Ano po, step by step po daw kasi yung, ang sakit po kasi ng baby po namin is ano po, TOF po.
Tetralogy of Fallot po yung case niya po. Butas po yung puso niya. Yun po yung sabi sa amin ng doktor.
Jocelyn,
Hello, Idol. Magandang hapon.
meron ka pa bang available na GL?
Meron pa naman.
O, i-ready mo yung 500,000 na guarantee letter.
Walang problema. Basta kay Baby Stella.
Salamat, Jocelyn.
Oo.
500 kay Jocelyn. Yan yung para sa operasyon. Ako po, 500,000 cash. So, maoperahan po yung anak nyo.
Salamat.
Maraming salamat po, Sir Raffy.
Yung 500 cash po, ma'am, para sa recovery, tapos mga gamot, therapy. Okay po.
Salamat po, Sir Raffy.
Ma'am Angela, magandang araw po.
Hello po, magandang araw po.
Ma'am Angela, nandito kami ngayon sa office po ni Cong Jocelyn Tulfo ng ACT-CIS Party List at kasama po namin si Ma'am Annie Mercado Tipay po, ang Chief of Staff po ni Congresswoman Jocelyn. At ngayon, Ma'am Angela, meron pong gustong ipakita po sa inyo si Ma'am Annie.
Sa office po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo ito ng ACT-CIS Party List. Kamusta po kayo?
Ito po, ma'am, Operahan na po si baby. Possible daw po bukas yung operation ni baby.
Nakarating sa amin ang inyong hinging tulong sa tanggapan ni Congresswoman Jocelyn Tulfo ng ACT-CIS Party List. At ngayon po ay mag-aabot po tayo ng 500,000 pesos po worth dyan sa pambayad nyo sa ospital, sa lahat ng pangangailangan nyo po ng baby para matapos na po yung kanyang pagpapa-opera. Huwag na po kayo mag-alala, ma'am, kasi ang aming tanggapan ay bukas para sa inyo po at lalong-lalo na po kay Baby Stella.
Maraming salamat po, ma'am, sa tulong po na ibibigay niyo para po kay baby, para maoperahan po siya at maging happy heart na po.
Ma'am, ano ang message mo para kay Cong Jocelyn Tulfo?
Po, maraming maraming salamat po sa 500K po na GL na binigay niyo po para po kay baby. Malaking tulong po ito para sa amin, lalong-lalo na po kay baby. Sinagot niyo na po yung buhay po ni baby. Maraming maraming salamat po.
Ang office ni Congresswoman Jocelyn Tulfo ay laging naririto para sa inyo. Dalangin namin na mapagtagumpayan ang kanyang pagpapa-opera. Maraming salamat din po sa inyong tiwala sa aming tanggapan para matulungan namin si Baby Stella. At magdarasal po kami sa magandang resulta ng kanyang operasyon.
Maraming maraming salamat po sa tulong niyo po para kay baby.
Baby Stella, on behalf of the Office of Congresswoman Jocelyn Tulfo ng ACT-CIS Party List, sana makatulong ito sa iyong pagpapagaling. Huwag kang mag-atubiling lumapit sa aming tanggapan. Maraming salamat at mag-ingat ka.
Kahapon ay galing ho kami sa ACT-CIS Party List sa Congress. Nakausap po namin ang Chief of Staff po ni Cong Jocelyn Tulfo. Dahil matutuloy na yung operation ni Baby, lalakarin na po natin ito sa Philippine Heart Center at covered po lahat yun ng hospital bills, procedures, and laboratories. Lahat po ng kailangan bayaran po sa Heart Center ay sakop po ito nitong 500,000. So ito po, Sir Stewart, ini-endorse po namin kayo sa Philippine Heart Center para ho sa 500,000 guarantee letter para sa lahat ng procedures ni Baby. Anong masasabi mo kay Congresswoman Jocelyn Tulfo?
Nagpapasalamat po ako kay Congresswoman Jocelyn Tulfo ng ACT-CIS Party List po at kay Sir Raffy. Maraming maraming salamat po sa tulong na ibinibigay niyo po sa amin.
So ito sir, dadalhin na po natin ito sa Heart Center ngayon para mai-process na ho natin, no?
Sir Raffy Tulfo at Cong Jocelyn Tulfo. Ako po ay nagpapasalamat po sa tulong po na ipinadala niyo kay baby. Bukas na po ang kanyang operasyon sa puso po. At naiayos na din po namin ang worth 500K GL po na ipinadala niyo para po kay baby. Maraming maraming salamat po, Cong Jocelyn Tulfo at Sir Raffy Tulfo. God bless po sa inyo.